My God, so scary! Look at the wind!
Hey! Hey! Oh, so scary la! Alamak!
No, just 哦，厉害哦！
哇
倒在后面哦。
这样你走不到了。 Better take out the car there. Oh my God. The red one? Hello! Oh my God. So scary!
Why like that, ah?
Better than going out lang. So scary ah. Hindi. Kaninong sakyan daw yan?
So scary, ah?
Yeah. Hey! Hey! Oh my God!
Behind the tree.
Ah, behind the
Walao eh.
Yeah.
Yeah. Scary. It's very serious.
没没动到。
Yeah. Asa na si ano? Behind the tree daw yung sakyan nila. Kanina nakaano yun yung sakyan ni Kelly nandun na rin daw sa
Nabuwal.
Ayun, i- i-zoom mo yung ano doon. Kanina yung sakyan daw yun? Whose car that one?
Customer syempre yan daw.
Whose car that one? Your customer? Magpa-park ka pa sa lagay na yan, baka matamaan pa yung police car mo. Doon dapat siya mag-park sa malaking puno.
Nag-U-turn lang siya.
Ay, nag-U-turn lang. Alis na yan?
Oo.
Hindi man ah.
Nag-took picture siya. Baka interview niya man tayo. Uy.
Interview ikaw mag-interview.
Naku. Wala akong masabi dyan ba?
Nasa news na yan bukas.
We think this is a crime scene, but it's just
Dito ka ah! Dapat sa labas ka.
Ayoko day, may parak. Baka hulihin ako ng parak.
Ngayon pa siya manghuli sa lagay na yan, hindi na nga makadaan yung mga tao. <laughs> Sabihin mo, iuwi na niya yung kahoy. Kailangan ng ano, alam mo yung pangpuputol ng kahoy. Kasi hindi mo yan basta-basta. Basta may